Bayan, nananatiling malaking hamon para sa PNP ang pag-aresto kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Bagamat hinihinalang nasa loob lang siya ng compound ng religious group sa Davao City, iniiwasan ng mga pulis na maging marahas ang paghain ng warrant of arrest laban sa pastor.
Isa naman sa mga tinitingnang posibilidad ng PNP ang umano'y isang tunnel sa loob ng compound na maaaring pagtaguan ni Quiboloy. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Aminado ang Philippine National Police na mahaba-haba pa ang panahong gugugulin sa paghuli kay KOJC founder Apollo Quiboloy na wanted sa kasong human trafficking at child sexual abuse. Una nang sinabi ng PNP ang posibilidad na sa KOJC compound sa Davao City nagkakanlong si Quiboloy at ang iba pa niyang kapwa akusado. Isa sa mga hamon sa pulisya ang laki ng compound na may lawak na 30 ektarya na bukod sa may 40 istruktura sa loob, may private taxiway pa patungong Davao International Airport. Iniiwasan din ng PNP na maging marahas at madugo ang operasyon sa pagsisilbi ng warrant of arrest. Isa rin sa tinitingnan ng PNP ang posibilidad na may tunnel ang KOJC compound na maaaring kublihan ni Quiboloy.
Kung mapansin nyo, I think lumabas na rin naman po yun na nung nandun na yung mga pulis, parang may sirena silang pinatunog. I don't know if that's a signal for anyone to give them the opportunity to hide or even escape po. So these are some of the challenges na hinaharap po natin with respect doon po sa service po ng warrant against kay Pastor Quiboloy at iba pa po niyang kasamahan. We are preparing for a longer battle this time, if I may say that. I mean, longer, longer days, if not hours.
Samantala, ikinalugod ng Justice Department ang paglalabas ng Court of Appeals ng freeze order laban kay Quiboloy at mga kasama niya. Saklaw ng kautusan ang 10 bank accounts ni Quiboloy at 7 real properties, habang higit 40 bank accounts at 16 na real properties naman sa KOJC. Sakop din ng ilang motor vehicles kabilang ang mga aircraft, maging ang Children's Joy Foundation Incorporated at Media Network na pinatatakbo ng Swara Sug Media Corporation na SMNI. Pinuri ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang desisyon ng CA na katuwang anya ng kagawaran sa pagpapatupad ng batas. Isa lang din anya ito sa mga hakbang sa pagkamit ng katarungan. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.